Alright, good morning. Alright, welcome back sa aking YouTube channel. It's me, KUYS Motovlog. <laughs> Ayan, biyahe na naman tayo. Ayan, para sa mundo. Unang booking natin ay Kenny Rogers. At yung mga tropa natin, tambay muna. Kayo muna dyan. <laughs> Ayan, deliver muna tayo at field resident. Di pa pala nakabukas yung yeah. <laughs> Shout out. Uy, grabe na kayo max na si Master. Sana all. Iba talaga kapag malalaki kumita. <laughs> Alright. Today ay August 8. Pangatlong araw ng ECQ dito sa atin sa Metro Manila, no? Pero mas okay na yung mga ganitong ECQ. Di tulad ng mga nakaraang ECQ. Di tulad ng mga nakaraang ECQ, grabe, sobrang higpit. Ngayon, buti pinapahalagaan na nila kami mga delivery riders. Kung alam niyo lang yung sitwasyon namin nung mga nakaraang ECQ, grabe ang hirap. Biruin mo, may sticker kami dito sa loob ng BF. Ayaw kami papasukin. Ang gusto nila mangyari, yung mga customer ang pupunta sa amin dun sa main gate. Biruin mo, paano kung hanggang dito yung customer namin papasok, babiyahe pa dun, makuha lang yung order nila. Kaya yung iba halos abutin ng oras bago makuha yung order. Maluwag nga yung daan. Tayo na, pag nag-deliver ka naman, halos parang ayaw na ipa-deliver sa'yo. <laughs> Yan. Pero buti naman at ngayon ay okay na. Unang deliver pa lang natin to. At sana makarami tayo, no?
Good morning po, Ma'am Angel. Thank you po. Eh, thank you, ma'am. Unang tip, 20. Alright. Alright. <laughs> Good news, pinasukan tayo ng booking, no? Pumasok sa atin ay Tahong Island. Ayan, malapit pa naman ako sa kanya. Bandang diretso lang dito. Ang bad news lang mga kamoto. <laughs> Yung order niya halagang 2.8. Tagal to. Okay lang. Makakapag-relax muna tayo. Tsaka maganda naman yung hatid. Legazpi lang, no? Bali Alabang Hills siya. Pwede tayong dumaan dun sa tagos ng Alabang Hills sa BF, no? Tiyempo. Tiyempo na rin. Puntahan na natin para magawa, no? <laughs> Mamaya di pa gawin eh. Tahong Island. Update muna natin, no? Para nasa ganun kung sakaling ginagawa na ba. Ma'am, 247. Sige po. Right. Thank you po. Thank you. Yun, no? Mia Zamora. Oops. Ito na yun, halagang 2.8. <laughs> Dami. Magandang araw po. Yes, ma'am. Teka, teka.
940, sir. Uy, yari. Yari, wala akong bariya. Pa, pasensya, kulang po. Cool. Thank you po. Grab po. Meron pa, sir, drinks. Ito, sir. Thank you. So, yun mga tol. Ayan, dahil matumal, <laughs> tiyaga-tiyaga lang, hintay-hintay lang. Yan, ganyan talaga. Ang mahalaga, hindi tayo pagod. <laughs> Hindi man tayo napapasukan. Pero tiyaga lang, paghihintay, ganun talaga buhay ng isang Grab rider. Yan, sana all may booking. Yo! <laughs> So yun mga tol, salamat at pinasukan din tayo ng McDo. Kaso, yun nga lang, 3 oras na. <laughs> 3 oras yung lumipas bago tayo pinasukan, no. Pero okay na rin, thanks Lord. Sobrang tumal talaga ngayon, yung ilang kagrab natin, nagsiuwi na. Paano, yung iba kasi lumabas alas 6 pa ng umaga hanggang mag alas 12, nakaisa lang. Tapos yung iba, wala, sobrang tumal talaga ngayon. Pero ganun talaga. May araw din na aayon sa atin ng panahon, no? <laughs> Aayon din sa atin ng panahon, kaya tiyaga-tiyaga lang. Ngayon ay deliver natin sa Teha itong McDo na dala natin. Ma'am Ina po.
Bayad na po ito, ma'am.
Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo.
Ay, tip po. Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you, ma'am. Pabalik tayo. Alright, pabalik tayo ngayon sa tambayan. Ganun ulit, dating gawi. Maghihintay ulit ng booking. Kahit saan naman ako tumambay, kung wala talagang booking, ganun, ganun at ganun pa rin. Pero hindi ko dapat isisi kay Grab kasi si Grab lang naman ang nagpapasa sa amin ng booking. Ang booking ay nasa customer. Kung walang booking, mahina ang demand ng customer kasi kung walang nagbo-book, wala rin naman talaga magiging booking. Kaya di natin pwedeng sisihin si Grab kung matumal. Kung wala eh, wala talagang mga pera pa yung mga customer ngayon. Kasi syempre, lockdown, kailangan mag-save ng pera. Kasi inaasahan natin to na itong 2 weeks na lockdown, masusundan pa yan. Maniwala kayo sa hindi, mangyayari yan.
Ano, nangyari sa'yo?
<laughs>
Shoutout nga pala sa mga tropang malulupit dyan.
Shout out. <laughs> Boss.
Maganda ba yung ano, pre, akaso?
Oh, maganda, malinaw yung B50 Pro.
Anong akaso yan? Ah, B50 Pro. Ayun yung 4.5.
Kasi nakapag SD cam na rin ako eh.
Ah, magkano yung 4, 5, ah, 5, 7? Magkano yan?
Sa ano, 7 to sa labas eh.
Yan.
Sa mismong shop.
Sa, oo. Sa ano, sa Lazada, mga nasa 7 lang yata.
Sa Lazada, oo, ganun lang yung presyo niya.
Bala ko nga bumili, magbablog na rin ako eh.
Local sa Lazada.
<laughs>
Local.
Ha?
Local na sa Lazada.
Shopee to eh.
Pakilang. Malakas na pre. Malakas.
Yung booking. Kung anim ko pa lang to, simula alas 8.
Pakilan?
<laughs> Simula alas 8.
Pakilan.
Pang-anim.
Eh, tumal lang.
2 oras, 3 oras ako dun eh.
Dito ako tumambay yung lakas dito. Kakabiyahe ko nga lang. Tutuwa na ako. Ang laki nga na order.
Ano yun ko nga, dito, balik.
Puta ko nagsapas.
Tagal na kami nakatambay dun. Buti nga, pagdaan ko, deliver ko dun eh.
Ayun, di ko bumiyahe ko ganun.
Kami yan yung mga tambay ng BF dito.
Di ko
<laughs>
Dati na presto ha. Yung hari dito dati. <laughs>
260, ma'am. Apo. Ay, natumba. Thank you po. Dinadalaw ako ng tatay ko. <laughs> Paru-paro mga kuys. Ayan, kumusta papa? Baka maipit ka ng gulong ko. Pakita ko sa inyo. Ay! Ito, tumba. Ayan. Naipit ko kaya siya? Sige, tara. Ayaw niya kumapit. Sorry. Alam mo kung